Katulad ng imperfections mo is maitim yung kilikili sa imperfections na yan. So, wag mong ikahiya yung mga ganyan. Wag mo siyang ikahiya. Pero hindi naman as in kailangan sabihin mo kay Afam na. <laughs>
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So, meron tayong panibagong topic for today. Bali, pinost ko siya sa community ko. Ito siya. Pinost ko siya sa community and then hiningi ko yung opinion ng mga peeps kung anong magiging next na vlog natin. Bali, gagawan ko ng part 2 yung pinagpilian kasi is yung mga bagay na gagawin mo kapag mga bagay na dapat mong gawin kung gusto mo mabaliw sa'yo yung afam, mga ganyan. Basta yung isa hindi ko maalala. And since nanalo yung mga bagay na dapat mong gawin para mabaliw sa'yo si afam, so yan yung gagawan ko ng part 2.
A few moments later.
Yan, number one thing, no, isang bagay, number one na pwede mong gawin na para mabaliw sa'yo ang afam, as in like, he will really get crazy about you. Achar! So again, this is based on my own opinion. Let's start. Number one is yung wag mong i-rely yung happiness mo sa kanya. Kasi kapag ganon, katulad ng mga viewer ko na nagsisend ng mga DM, DM, alam niyo yung DM, yung direct message. Nagdi-DM sila sa akin sa Facebook page, sa aking messenger, sa Instagram. Na yun na nga is, yung afam nila is hindi na nagre-reply sa kanya, tapos nai-in love na sila. Yung iba kasi, yung ibang babae is masyadong marupok. Yung sa mga sinasabi ko na huwag maging marupok girls, huwag basta-basta ma-in love kapag hindi mo pa nakita ang afam sa personal. So number 2 na pwede mong gawin para mabaliw sa'yo ang isang afam is huwag palaging sumasagot agad-agad sa mga messages niya. Kasi pag ganyan, kapag hi, nag-hi lang si afam, naku, within 1 second, reply ka kaagad, tapos ang haba pa ng reply mo. <laughs> Halatang halata girl, na gustong-gusto mo si afam, paano ka naman? Magpakipot ka naman. <laughs> Sa number 3, dapat is, <clears throat> kung gusto mo talaga mabaliw sa'yo ang afam, gusto mo talaga ma-inlove sa'yo ang afam, kung gusto mo talaga respetuhin ka ni afam, is dapat ka respeto din yung mga pananamit mo. Ano ibig sabihin nun? Hindi naman as in na magiging conservative ka sa mga pananamit mo ha. Ka-respeto is yung, basta yung mga pananamit mo, kahit okay lang mag-short, mag-sleeveless, pero huwag naman yung mga damit na as in kitang-kita na yung kaluluwa mo ha. <laughs> Huwag yung mga ganun. Kasi pag ganyan, is parang it looks seductive siya sa mga foreigner. So, dyan nagsisimula yung, ayan na, ano na si afam sa'yo na he's getting horny. <laughs> Sa number 5. Number 5 is, dapat, <clears throat> wag mong ikahiya yung mga imperfections mo. So, Ano yung mga imperfections mo? Kasi hindi naman lahat, hindi lahat, lahat tayo is hindi naman tayo perfect. Katulad ng imperfections mo is maitim yung kilikili sa imperfections na yan. So, wag mong ikahiya yung mga ganyan. Wag mo siyang ikahiya. Pero hindi naman as in kailangan sabihin mo kay afam. Number 6. Number 6 is be confident. So, be confident. Marami talagang ibang lalaki, hindi lang afam, kundi ibang lalaki na Pinoy is as in, nababaliw din sila sa babaeng confident. Basta pagiging confident ka lang sa sarili mo, huwag kang mahiya, yung mga ganyan. Ano na ba tayo? Number 7. Yeah. Number 7 is yung palangiti. Palangiti ka, di ba? Doon sa sinabi ko is, meron talagang ibang afam na naa-attract sila, nababaliw sila, yung ibang lalaki nababaliw sila sa babaeng palangiti. Katulad ko, char! <laughs> Binida ang sarili. Hindi naman, <laughs> char, char, char lang yun ah. So, yung babaeng palangiti, yung para kasing yung pagpalangiti ka is, parang nagbe-bring siya ng positive vibes sa buhay mo kapag palangiti ka. So, sino ba naman yung lalaki magkakagusto sa'yo kung ano ka, kung kabusangot lang palagi yung mukha mo, parang beast mode ka palagi. Number 8 is attitude. <laughs> So, isang big points din o nababaliw yung isang afam sa'yo, isang lalaki sa'yo, kapag yung attitude mo is attitude. Basta yung attitude mo is hindi siya, dapat meron kang good attitude. Siyempre, lahat tayo is meron din naman tayong bad attitude, ha? Pero kapag nagchat-chat pa lang kayo ni afam, is dapat ipakita mo lang muna yung good side. Pero kailangan mo ding magpa-impress sa afam, no? Para magustuhan ka nila. So, doon na tayo sa number 9. Number 9 is, ipakita mo kay afam na hindi ka takot na kapag iniwan mo siya. Wait lang, adjust ko muna yung ano. So, ipakita mo kay afam na hindi ka takot kapag iniwan ka ni afam. Kasi pag mga ganyang bagay, kapag nakikita ni afam na as in, confident na si afam na one day, pwede <laughs> ka pala niyang iwan kasi nakikita ni afam yung sinabi ko kanina na patay, patay na patay ka sa kanya. So, pakita mo sa kanya na hindi ka takot. Then, <clears throat> parang, pwede mo ding ipakita sa kanya na lumalabas ka with friends. Pero hindi yung friends na mga lalaki ha, kasi meron talaga ibang afam na siloso. Number 10. So, number 10 is yung huwag maging available palagi para sa kanya. Ano ibig sabihin nun? Doon sa, baling, meron silang similarity doon sa huwag palagi sumasagot agad-agad sa mga message niya. So, doon sa huwag as in palagi maging available para sa kanya, hindi naman as in na kailangan araw-araw kayo Mag-video call, yung mga ganyan. So, what if ikaw na Filipina is may trabaho ka? So, syempre, kailangan mo din magtrabaho. Hello, hindi naman porket may kachat ka ng AFAM is hihinto ka na sa pagtatrabaho, and then yung AFAM is nagpapadala sa'yo. Porket nagpapadala yung AFAM sa'yo is hindi ka na magtatrabaho. Syempre, continue pa din yan, girl. Number 11 is magpaganda. <laughs> Hello, magpaganda. So, number 11, yun na nga, yung magpaganda kasi nababaliw din yung mga AFAM o yung mga lalaki sa, hindi lang siya as in, syempre meron talaga ibang lalaki na physical attraction lang yung hinahanap nila sa isang girl ha. Pero ibahin nyo yung AFAM kasi gusto talaga ng mga AFAM is yung simple lang, char. <laughs> So, yun na nga, magpaganda, and then, hindi naman as in magpaganda na over-over yung makeup mo, masyadong mapula na yung mga cheekbone mo, yung, basta yung kahit mag-eyeshadow ka lang, lipstick, mga ganyan. Basta yung magpaganda yung na parang you look presentable sa harap niya kapag, especially kapag nagvi-video call kayong dalawa, kasi yun talaga yung pinaka-importante. So, yun na nga na bagay na pwede mong gawin para mabaliw sa'yo ang isang AFAM. I hope you give a thumbs up to this video. And don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I am now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap at magsasabi?